Mga ka-sports, hindi pa tapos ang plano ni Coach Tim Cone para sa Gilas Pilipinas. Matapos ang mainit na ensayo nila kahapon July 7, may mga bagong pangalan tayong nakita sa Gilas Pool. Walang iba sina Zav Lucero, Rhenz Abando at RJ Abarrientos. Posible ba mga ka-sports na secret weapon ng Gilas sa darating na FIBA Asia Qualifiers? Kung trip mo po ang content na ito, paiwan na follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ang tanong ngayon ng masa, sino ang mga bagong isinama? Yes mga ka-sports, confirm, Zav Lucero, kasalukuyang PBA rookie ng Northport Batang Pier. Pangalawa, si Rhenz Abando, ang high-flying MVP ng Anyang KGC sa Korean Basketball League. Pangatlo si RJ Abarrientos, ang speedy guard mula sa Japan B.League, ay kabilang na sa Gilas training pool ni Coach Tim Cone.
4 minutes gone by here in your final quarter. Abarrientos goes to the snatch back.